Patuloy ang administrasyon sa paggawa at pagpapatupad ng mga hakbang para makamit ng bansa ang long-term economic growth na hindi lang magpapaganda ng estado ng bansa, kundi magpapabuti rin ng kabuhayan ng mga kababayan nating Pilipino. Ang detalye ihatid sa atin ni Julian Bunag.
Nanguna si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior katuwang ang ilang mga ahensya sa special bell ringing kanina sa P S E Events Hall, Bonifacio Global City sa Taguig. Ang pagtunog ng kampana ay hudyat ng effectivity o opisyal na implementasyon ng Republic Act Number one two two one four o Capital Markets Efficiency Promotions Act o CMEPA. Layon ng CMEPA na mas mapalapit ang capital market investment sa mga Pilipino. Ito'y sa pamamagitan ng mas malinaw, abot kaya at accessible na puhunan para sa mga maliliit na negosyo.
CMEPA removes certain exemptions to enhance fairness in our tax system. Government-owned or controlled corporations are now generally subject to the same passive income taxes as other institutions. From now until the year two thousand thirty, CMEPA is projected to generate over twenty-five billion pesos in net revenue.
Sa ilalim din ng batas, mas pinababa ang share sa Documentary Stamp Tax o D S T sa zero point seven five percent mula sa one percent. Samantala, ayon kay Philippine Stock Exchange C E O at President Ramon Monzon, sa tulong ng CMEPA, mapapababa na ang stock transaction tax o buwis na ipinapataw ng ahensya sa mga stock na ibinebenta.
Last April seventeenth, twenty twenty-four, the Securities and Exchange Commission removed the minimum commission that stockbrokers may charge their customers. Today, thanks to CMEPA, all trades at the Philippine Stock Exchange will be subject to an S T T of only zero point one percent from zero point six percent.
Samantala, ang pagbaba ng S T T ay makatutulong naman upang mapataas ang trading volume exchange sa bansa. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Julian Bunag, Congress News.